Umiiyak si Senator Joel Villanueva, samantalang galit na galit naman si Jinggoy Estrada, ha, sa Senado kanina sapagkat idinamay daw sila, ha, nitong as District Engineer ng Bulacan, si Engineer Bryce Hernandez, sa ginagawang pagsisiyasat naman ng House o Kamara, Lower House. Naku po, ayan po ang kaganapan ngayong araw sa Pilipinas sa ginagawa pong investigasyon sa flood control project anomalies na inexpose mismo ni Senator Ping Lacson sa galit ng Pangulo ng Pilipinas, nak ng Dragon Bayan. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na aking mga katropa pips na senior citizen sa buong Pilipinas, particular na sa Nueva Ecija, kung saan tayo po ay pinanganak. Ito po si Mon Datol, Datol Order, diretsuhin na natin. Sabi nga ng aking kaibigang Jimmy Liwag, pagaling ka abay ng FSDC sa Pilipinas, yari na si Jinggoy at si Joel. Dahil nga sa in-expose nitong si Engineer Bryce Hernandez, yung pumalit po sa sinibak na District Engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara. Ano raw resibo? Nagpakita po ng litrato na sangkaterba o sangkatutak, ha, na pera na nakalagay sa lamesa, hiwa-hiwalay na at ibibigay sa mga kinauukulan. Well, himayin natin to. Unahin natin si Jinggoy Estrada na naglatag daw ng 355 million, ha, flood control project sa Bulacan. At lagi na pong sinasabi ng mga senador na to, yung SOP o Standard Operating Procedure na 30% ang dapat mapunta sa kanila, proponent. Ha, eka nga, nung budget na yon na pinaapurbahan sa Kongreso at Senado na pinirmahan ng Pangulo. Magkano yung 30% ng 3, ano, 355 million ba yun? Eh ako, hindi ako mathematician <laughs> na tayo sa mathematics nung araw, pero hindi bababa po ng 106 million yan.
Ha? Nak ng Dragon, Jinggoy. Nakulong na to eh dahil dun sa PDAF ni Janet Napoles at ilang taong na kulong yan. Nakalabas na lang nung pinayagang magpiyansa, tumakbong senador, nak ng Dragon, binoto pa naman kita kay ni Joel Villanueva sa pag-aakalang di diretso landas nyo. Eh, anak ng Dragon, heto ka na naman, Jinggoy. Ha? Kung makasita ka sa mga sinasabi mong magnanakaw sa gobyerno, ika nga natin. Ha, sa ginagawang investigasyon naman ng Senado sa flood control project, ghost project sa Bulacan, kung tirahin mo itong mga opisyal ng DPWH, ha? Eh, pinakulong nyo pa itong si Bryce Hernandez. Contempt dahil ayaw magsabi ng totoo. Kaya yun, tinawag ng Kongreso at unang salita nitong si Bryce Hernandez, "Huwag nyo na po akong balik sa Senado." Natatakot sapagkat may mga banta. Kaya sabi niya, nakapag-isip na po ako, magsasabi na ako ng totoo. Ha, ganun din naman ang gagawin nila sa Senado. Huwag na po ninyo akong balik. Siniwalat na niya. Ha, itong si Jinggoy at saka si Joel, si JIL, alak ng dragon ka, Joel. Akala ko matino ka kung magsalita ka, kaya pala madaldal ka masyado eh. Pinagtatakpan ng mga salita mo. Gagamitin mo ang mga salita ng Diyos. Huwag mahalin ang pera, sabi ni Joel. Hindi mo nga minamahal ang pera eh. Sinasamba mo. 600 million pala ng 2023 ang ipinasok mong proyekto sa Bulacan. Siyempre, malaking pera ibibigay sa'yo doon. Teritoryo nyo eh. Ha, si Chiz Escudero ang Senate President, nakita mo? Ha? Deputy Majority Leader ka, pangatlo kang pinakamataas after the Chiz Escudero, President Jinggoy Estrada, pro tempore, tapos ikaw na. Kaya kayong tatlo, grabe ginawa nyo. Ha? Kumita kayo ng limpak-limpak na pera. O si Chiz matino? O kaya nga pinalitan ni Tito Sen Sotto ngayon yan eh. Ha? 30 million ang tinanggap noong 2022 eleksyon. Oh, sa isang kontratista lang, kaibigan niya.
Ha? Taga Sorsogon. Oh, nagpa-insert pa ng 142 billion. Ha? Para bigyan ng Bulacan na naman ng 12 million ngayon 2025 project. Naku po, nagkakandabilaok na ako sa bilyon-bilyong ninakaw ng mga iginagalang at nirespetong mga dot natong senador. Pinagboboto kayo? Ako, binoto ko kayo. Naniniwala ako kahit kami nandito sa Toronto. Sinusubaybayan namin. Lalo itong JIL na to. May CIBAC party list kayo nag-umpisa sa Kongreso? Ha? Kontra sa krimen? Eh kayo pala ang pinuno. Itong Joel Vites naman, dami mong pinahanga sa'yo. Ngayon, lumalabas, dami mong kinita. Magkano 30% ng 600 million? 180 million! Ha? Nak ng dragon. Ngayon, sasabihin nyo, mga dinadawit lang ang pangalan niya. Naglabas ng resibo yung Engineer Bryce Hernandez. Hindi na siya natatakot i-expose ang katotohanan. Inorderan siya nung kanilang district engineer na si Henry Alcantara na kung magsugal pala at magpatalo, daan-daang milyon. Saan nila kinukuha yun? Yung mga perang ganon. O di ba dyan sa pangungurakot sa flood control, kaya nga nagalit na ang itaas. Nagalit na si Lord Jesus Christ siguro sa inyo, lalo ka na Joel, ginagamit mo ang salita ng Diyos. Anak ka ng, nako, anak ng dragon, Marin Sendang, ika nga natin, ano? Yan, basahin nyo, sinulat ko ngayon. Susulatin pa natin. Taliba, Balita News, Taliba News dito sa Toronto. And Philippine Asian News Today sa Vancouver. Datol Order Quorum, titirahin natin ang dapat tirahin dyan. Okay, sa Pilipinas may mga tumatanggap talaga ang mga journalist. Dati ako journalist yan, sports journalist tayo. Tayo media man tayo sa sports, 1986 hanggang sa umalis na tayo dyan eh. Hindi tayo nagpapalagay ngayon. Libo-libo, daan-daan libo. Si Jason sa ngayon, 1 milyon nga raw isang buwan ang kinikita dyan. Binabayad ng SMNI ni Pastor Quiboloy eh. O nasaan ngayon yung isang sinasabing siya na mismo ang Diyos? Nakakulong sa Pasig.
O ngayon, Joel, nako, ewan ko po. Ang senador kasi hindi na i-impeach eh. Ha? Inihahabla lang yan. Or ethics committee. Eh noon, hindi sila takot. Hawak nila ang Senado eh. Chiz Escudero. Ha? Ang pinuno, hindi sila pwedeng kontrahin. Magkakasama silang, ha? Nagnanakaw, ika nga natin. Ayun, quote and quote quotation. Sa bulsa ni Juan de la Cruz ng mga Pilipino. Okay, sana po suportahan natin to. Expose na ng todo. Eh yung Henry Alcantara, hindi mag-expose yan. Pinakamaraming perang kinita yan eh. Lahat daw ng mga kontrata, 2 to 3% hanggang 5% kinikita niyan. O eh, paano na yung kaya pala kung bahay na ang Bulacan, hindi na kahit hindi bumabagyo, konting ulan, baha. Ang daming naluluging may palaisdaan dyan sa Hagonoy. Sa Bulacan na yan, yung bayo ko nga. Ha? Nagpalaisdaan nung mag-retire. O ting mo uulan, nalulugi. Saan ka nakakitang bumabaha eh? Hanggang dun sa Maharlika Highway. Eh si Joel naman, nak ng dragon, 3 taon na raw niya inuupakan yung mga palusot lang pala yun. Kung magsalita, akala mo saksakan ng bait at saksakan ng linis. Eh, nak ng dragon. Nakita sa sosi mo, 20 million contribution ng San Jose Builder Construction sa iyong eleksyon noong 2022. 20 million. Si Chiz, 30 million. <coughs> Anak kayo ng dragon. Hindi kayo makakaligtas. Nagalit na ang Diyos eh. Hindi na tinigilan ng pagbaha sa Bulacan, sa Pampanga. Merong mga kumikita dyan. Merong mga taksil sa bayan dyan. Eh, susubaybayan po natin to. Lumabas na kanina sa bibig mismo ng kanilang mga taga-kolekta ng pera. Oh, si Jinggoy, ihahabla mo pa. <laughs> Paano ka pang paniniwalaan ngayon? Nagtataka nga ako, pati sa sarili ko, binoto pa kita nung huling eleksyon eh. Akala ko diretso na eh. Mabuti pa yung kapatid mo, si JV Ejercito. Andyan sa majority kasama nila Tito Sotto, nagbago ng pananaw. Kaya napalitan si Chiz eh. Ayaw na ng tao sa Senadong may cheese. Ngayon ham and egg na, plus mayonnaise pa. <laughs> Kawawa ang tao sa inyo.
Bryce Hernandez, tuluyan mo. At itong mga senador na to, sabay si Ping Lacson na po ang mamumuno sa Blue Ribbon Committee ng pinakamapangyarihang komite sa Senado. Lahat iimbestigahan yan at pwede niyang pabilanggo, kasuhan. Eto na. Pagbabalik ng Blue Ribbon Committee, ha, sa pamumuno na ni Ping Lacson, yari kayo. Eto na, tatawagin uli yang si Engineer Bryce Hernandez. Diyan mismo sa Senado. Kaya nga nung umattend dyan si Alcantara at si Bryce Hernandez, hindi umalis sa bulwagan si Joel de la Cruz eh. Kaya yung isa pang kontratista, nakayuko. Hindi mabanggit yung pangalan ng Bulacan at si Joel Villanueva. Eh, kuwan lang yun, dami lang kasi yung taranta. Hindi po ako marunong magpura, pero heto na ako ngayon. Sa nangyayaring kagaguhan ng ilang senador. Sinisira niyo ang Senado. Naku! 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 Well, eh, lang po muna pag-uusapan natin. Kaya po ako nag-vlog ngayon eh. Hindi ko matiis yung ginawang pag-amin na nitong si Engineer Bryce Hernandez. Naknanda Jinggoy at Villanueva, todas ka na. Susunod na totodasin dyan, Zaldy Co. Ako, Bicol Congressman. Narinig na kita. Ha, sa'yo dumadaan lahat dyan. Ha? Sa Bicol. <coughs> Nung buhay pa yung kapatid kong Congressman Jun Datol ng senior citizen, napag-usapan ka na namin nun. Zaldy Co, kaya bilyonaryo ka, dyan pala yon sa Public Works and Highway Flood Control. Multo na kumikita. Multo na pinag-aagawan ng mga tarantadong mambabatas sa Senado at Kongreso. Hindi po lahat sila, konti lang yan. Kung si Chiz napalitan as Senate President ni Tito Sen, sa Kongreso, mapapalitan ba si Martin Romualdez na naging bilyonaryo? Ha? Subukan po nating pag-usapan yan sa susunod kong vlog. Ha? Pero tandaan nyo, hindi titigilan ni Ping Lacson at ni Tito Sotto at ng bagong majority bloc ng Senado itong mga katarantaduhan ng mga kasamahan nila.